Patuloy sa ating mga balita. Arestado ng militar ang isang miyembro ng Dawla Islamia na sospek sa pagpatay sa isang IP leader sa Datu Hoffer, Maguindanao del Sur. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Napasakamay ng militar ang isang kasapi ng Dawla Islamia Hasan Group na sangkot sa pagpatay sa isang indigenous leader sa Datu Hoffer, Maguindanao del Sur. Inaresto ang sospek sa ikinasang operasyon ng mga sundalo sa Sitio Pangayawan, Barangay Tukan Naludong, Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur, madaling araw ngayong October 10. Kinilalang sospek na si alias Tagal, na aktibong miyembro ng grupo. Nahuli ito sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng lokal na korte. Ang operasyon ay pinangunahan ng mga tropa ng 90th IB sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Lucky Marco, katuwang ang 61st Infantry Battalion at 601st Infantry Brigade. Ayon kay Brigadier General Edgar Cato, commander ng 601st Brigade, na-recover mula sa sospek ang isang caliber 45 pistol na may apat na bala at isang cellphone na ginagamit umano sa mga ilegal na gawain ng grupo. Ayon sa 6th ID, ang sospek ay responsable umano sa karumal-dumal na pagpaslang sa IP leader. Sa report ng 6th ID, agad itinurn over ng mga sundalo ang sospek at mga ebidensya sa PNP para sa karampatang investigasyon at pagsasampa ng kaso. Nagpapatuloy ang isinasagawang operasyon ng militar laban sa mga natitirang sospek sa krimen at kasapi ng Dawla Islamia sa Maguindanao del Sur at Karatig Lalawigan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.